So yun guys, nag-spray pala tayo ngayon ng sibuyas, no? Portable sprayer ulit gamit natin. Habang ako yung nag-spray, si kuya yung nagpatubig. Ayun siya. Si kuya. Kunting hintay lang tayo para mapuno yung ano, yung pinagplatan. Kasi pag medyo nabasa na yung ibabaw, maglalabas na yung ano, insekto. Ganito yung diskarte lang namin pag ano, sabay na para isang galawan lang. So thank you ulit sa panonood nyo guys. Yan si Utol. Yan. Dito na kasi kami bande. Mapapansin nyo na medyo nahuli to kasi punlaan to eh. Siya yung huling-huli nating ano, babanatan. Sipag. Nabasa-basa niya yung ibabaw. So, so,
Yeah, boy.
So yun, nag-spray na naman ako guys ng pa-insekto. So ito pala yung gina-sprayan ko ngayon. Nag-spray tayo may tubig para labas yung insekto sa lupa na nanggaling. So yun. Thank you for watching again guys. Maraming salamat ulit guys sa inyong panonood.